Wala na yata yung mga kasama mo ah.
Yan po yung ating presidente. Alin po?
Wala yung mga kasama mo pa.
Baw hindi bawal naman yata kami dyan?
Ah, pwede naman.
Ha?
Okay, hindi ka pa senior, ano?
Hindi pa.
Para may ka-priority kasi po, senior.
Ah, pero pwede naman.
Pwede naman. Makiusap na lang.
Ah, okay.
Eh, siyempre, dati senior, kailangan eh.
Sige po, mamaya na lang paghupa ng tao.
Ah, sige, brother.
Ah, pakonsulta tayo.
Medyo mainit sa loob. Ha? Kailangan talaga natin ito talaga yan. Oo. Morning, pare.